Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Pinalakas ng gobyerno ang kampanya laban sa iligal na droga na nagresulta ng higit sa sixty-two billion pesos na halaga ng nasabat na illegal drugs simula nang maupo sa pwesto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ayon sa Malacanang. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nakapagsagawa na ang mga kapulisan ng mahigit ng one hundred ten thousand na anti-drug operations mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five base ito sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency or P D E A. Nagresulta ito sa pagkahuli ng nasa one hundred forty-nine thousand na drug personalities. Kasama na dito ang nine thousand five hundred six na high-value targets. Sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program ng pamahalaan, four thousand twenty-seven na barangays ang naitalang drug cleared noong nakaraang buwan. Ayon pa kay Castro, nasa mahigit one hundred forty-one thousand na drug suspects na ang nakasuhan habang higit fifty-three thousand cases naman dito ang naresolba. Lagpas forty-seven thousand din sa mga kasong ito ang nahatulan na. Dagdag pa niya, nakapagpatayo na ang kasalukuyang administrasyon ng six hundred seven na Balay Silangan Reformation Centers sa iba't ibang parte ng bansa. Layunin ng mga centers na ito na bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga dating drug dependents at offenders. Samantala, pag-aaralan ng Malacanang ang pagbibigay ng kapangyarihan kay Department of the Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla para magkansela ng klase tuwing may bagyo. Nauna na itong hiniling ni Remulla kay President Ferdinand R. Marcos Junior dahil sa pangangailangan ng tamang oras ng pag-anunsyo ng class suspension tuwing may kalamidad. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na wala pang opisyal na tugon tungkol sa suggestion ni Remulla. Nilinaw din ni Castro na nananatili na nasa lokal na pamahalaan ang pagpapasya kung meron suspension ng mga klase.
Ang uh, kung ano yung na, kasa, nagiging sistema natin sa kasalukuyan, kung saan ang mga liderato ng mga ahensya ng L G U na siyang nagbibigay ng kanilang utos o order kung mayroong mga suspensyon ng klase, yung po muna mananatili.
Sa kasalukuyan, nasa local chief executives ang desisyon kung magkakaroon ng class suspension or cancellation sa kanilang lugar. Pagdating naman sa mas malawak na suspension, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na ang magbibigay ng recommendation sa Malacanang.
At sa iba pang balita, makakapag-angkat na muli ang Pilipinas ng manok at iba pang poultry products mula sa ilang piling lugar sa Estados Unidos. Inalis na ng Department of Agriculture ang temporary importation ban sa poultry na manggagaling sa mga estado ng Indiana, Maryland, Missouri, New York, Ohio at Pennsylvania. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, kinumpirma na ng mga veterinaryo sa U S na wala ng kaso ng outbreak ng highly pathogenic avian influenza or bird flu sa mga naturang estado mula pa noong June nine. Ipinatupad noong Pebrero at Marso ang import ban sa poultry sa mga lugar na ito para protektahan ang supply ng manok sa bansa mula sa banta ng pagkalat ng bird flu. Sakop ng import ban ang mga karne ng manok at iba pang poultry products tulad ng itlog, sisiw at punlang para sa artificial insemination. Ayon pa kay Tiu Laurel, ngayong wala ng import ban, inaasahang madadagdagan ang supply ng manok sa bansa at bababa ang presyo nito sa palengke. Alinsunod ito sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para mapanatili ang seguridad sa pagkain at pagbaba ng inflation. Ipinaaalala ni Tiu Laurel na kailangan pa rin dumaan ang mga imported na manok sa mga veterinary quarantine protocols ng Department of Agriculture. Sa balitang pangkalakalan, libre pa rin ang pagpapadala ng mga overseas Filipinos ng pera mula sa United Arab Emirates or U A E. Yan ay kahit maningil na ang Emirates National Bank of Dubai ng remittance fee para sa mga international money transfers. Simula September one, maniningil na ang Emirate N B D ng twenty-six U A E dirham at twenty-five fils bilang remittance fee sa mga cross-border transactions na dumaan sa kanilang direct remit service. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, exempted sa remittance fees ang Pilipinas, gayon din ang mga bansang India, Pakistan, Egypt, Sri Lanka at United Kingdom. Nagpapasalamat si Cacdac sa bangko sa paglibre nito sa remittance ng mga Pilipino. Sinabi niya na malaking tulong ito sa mga pamilya na umaasa sa mga padalang pera ng kanilang mga mahal sa buhay. Nagpasalamat din siya sa gobyerno ng U A E sa pagsuporta nito sa mga migranteng manggagawa. Sa datos ng Philippine Statistics Authority noong twenty twenty-three, nasa pitong daang Libong mga Pilipino ang nakatira sa U A E kung saan anim na raang libo ang O F Ws. Samantala, nag-rollback ang Chevron, ang kumpanyang may hawak ng brand na Caltex, sa presyo ng kanilang produktong petrolyo kaninang umaga. Bumaba ng sixty centavos ang presyo kada litro ng gasolina. thirty-five centavos naman ang kaltas sa kada litro ng diesel, habang fifty centavos ang rollback sa kerosene. Ito ang ikalawang beses na nagkaltas ang Chevron ng presyo ng gasolina. Noong Martes, nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng one peso at forty centavos na rollback sa kada litro ng gasoline, one peso at eighty centavos sa diesel at two pesos at twenty centavos sa kerosene. Naunang sinabi ng Department of Energy na bababa ang presyo ng langis ngayong linggo matapos magpatupad ng ceasefire ang Israel at Iran. Pinapakinabangan ngayon ng mga manghahabi sa Barangay Bahe sa bayan ng Leon, Iloilo ang Shared Service Facility or S S F na itinayo sa tulong ng Department of Trade and Industry. Binuksan ng D T I kamakailan ang Shared Service Facility para sa mga manghahabi ng dahon ng pandan. May sarili itong solar dryer, pressing machine, mga sewing machine, riveting machine at kalan. Ayon kay Susana Gadian, President ng Bahe Weavers Association, itinaguyod ng kanilang pamayanan ang paghahabi ng mga bags na gawa sa dahon ng pandan. Ngayon anyang meron na silang pasilidad, makakahabi na sila ng hanggang isang libong bags kada buwan. Nakakagawa na rin sila ng iba pang mga produkto tulad ng kahon, banig, placemats at iba pang pwedeng pasalubong o pang-display. Dagdag ni Gadian, nagbibigay ang D T I Iloilo ng mga training mula production hanggang marketing. Umaasa siyang mapapalaki pa nila ang kanilang mga kikitain na napupunta naman sa panggastos para sa kanilang mga pamilya. Pinuri naman ni D T I Provincial Director Maria Dinda Tamayo ang mga manghahabi sa Barangay Bahe sa kanilang pagpupursige na mapaunlad ang lokal nilang industriya. Bibigyan diin niya ang papel ng mga S S F para mapalakas ang kakayahan ng mga maliliit na negosyo lalo na sa mga nayon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.